Hello mga guys, ito naman ang katabang sa Saudi. Ang kuskus sa inidoro. Smile, smile pa ko dyan guys. Pero pagod na ko yan. Kasi kakatapos ko lang paglinis yan sa lahat-lahat sa buong bahay nila. Tapos ito naman ang huli, ang CR. Ang huli, panghuli ko ang CR guys. Buong bahay nila at lahat-lahat. Natapos ko na yan. At ito naman yung katabang. Yan. Ito naman si Manay, maglagay ako ng ano, sabon. Yan, tingnan niyo guys. Maglalagay ako dyan ng sabon. Yan, pagod na yan guys. Ito yung buhay sa Shagala. Buhay katabang sa Middle East. Kahit pagod, lalaban pa rin. Ito guys sa Dettol yan. Jeep lang yung lagyanan. Pero yung laman Dettol yan. Yan naman, nagkuha ako ng ano dyan guys. Kasi yung lababo, inano ko. Ano, ginusnusan ko ng ano, yung lababo dyan. Pagkatapos dyan, nagkuha ako ng brush. Binabrasan ko na yung inidoro. Ayan. Ito naman ang Shagala. Kuskus naman. Ay, buhay OFW. Akala ko madali, masarap pakinggan doon sa Pilipinas, pero nandito ka, sobrang hirap. Pero no choice lang tayo kasi ito lang yung buhay natin. Lungkot, pangulila, lalo na malayo sa pamilya, sobrang hirap. Hirap na hirap talaga. Ayan, tapos ko na binarasan yung ano, nilagay ko na yung brush ano. Tapos nakuha ako ng ano, linisan ko na yung katawan ng CR. Katawan ng inidoro. Tapos yung takip niya. Ayan. Tingnan niyo ang buhay katabang sa Middle East. Pangiti-ngiti lang pero pagod na yan. Sobrang pagod. Yan na naman guys. Pero laban, no choice na tayo. Pasayaw-sayaw pa si Inday. May pasayaw-sayaw pang katabang sa Middle East kaya mga guys. At ito naman, nakuha ng akong ano, para anuhin ko na yung tubig para matapos na ako. Ayan, bilisan ko na yung mga ano ko dyan. Kasi mag-ano pa ako sa taas. Ayan. Pero sa ano guys, sa first floor lang, tapos na ako sa first floor. Pero sa third floor wala pa. Ito na ako, mga guys. Sobrang hirap. Maskin masama yung pakiramdam natin, wala tayong magawa kasi trabaho natin eh. Hindi gaya sa Pilipinas, pag merong masama yung pakiramdam natin, makapahinga tayo. Kahit papaano dito, hindi. Kawat-kawat lang yung pahinga dito. As bilis-bilisan ko ng mga galaw ko, guys, kasi meron akong relax pag mag-pray na sila. Ayaw nila maglinis eh, pag ano, mag-start na ang pray nila. Ay, ito mga guys. Sobrang hirap pag dito sa Middle East. Ayan. Inaano ko na yun ang tubig dyan. Ay, Diyos ko. Laban. Laban tayo sa buhay. Pinaplas ko na yung tubig sa ano. Para maano na siya. Kasi malaki yung CR nila, guys, eh. Akala ko dati ano room. Ayan naman si Manay, guys. Masakit yung ano ko, guys. Yung ano ko hawak. Ayan na, malinis na. Ito na naman. Tapos, lagyan ko na siya ng Dettol. Ito guys, lagyan ko na siyang Dettol. Ayan, pasensya yung katabang niyo. Pagod pero kaya labanan. Thank you for watching. I love you more. Bye-bye.